Nagsimula na ang IDF sa kanilang pag-atake o ground invasion sa Lebanon at ito ay tinatawag nilang isang targeted ground operation sa Timog Lebanon laban sa Hezbollah. Ayon sa pahayag ng militar ng Israel, ilang oras nang isinasagawa ang mga limitadong pag-atake laban sa mga target at infrastruktura ng grupong Hezbollah sa mga nayon malapit sa hangganan na itinuturing na nagdudulot ng agarang banta sa mga komunidad ng Israel sa hilagang bahagi ng bansa. Ang pahayag ng IDF ay kasunod ng isang katulad na deklarasyon mula sa Estados Unidos, na kung saan sinabi ng mga opisyal ng White House na lumilitaw na naglunsad ang puwersa ng Israel ng limitadong operasyon sa lupa na tumatarget sa Hezbollah. Nagkaroon ng mabigat na pambobomba sa Lebanon, partikular sa lugar sa hilaga ng Kiryat Shimona. Ang mga bayan ng Marjayun, Wadzani at Khiam ay binomba noong Lunes ng gabi. Ayon sa ulat ng Axios reporter na si Barak Ravid, ipinaabot ng administrasyon ni Pangulong Joe Biden sa pamahalaan ng Israel ang kanilang pagkabahala na ang isang operasyon na limitado sa oras at saklaw ng lugar ay maaaring mauwi sa mas malawak at mas matagal na labanan. Ipinapahiwatig ng ulat na may pangamba ang Estados Unidos na ang kasalukuyang mga hakbang ng Israel laban sa Hezbollah ay maaaring magdulot ng mas malawakang komprontasyon sa rehiyon. Ayon kay Barak Ravid, iniulat na naniniwala ang White House na nakarating sila sa isang kasunduan kasama ang Israel tungkol sa range ng ground operation sa Timog Lebanon. Ngunit may takot na ito ay maaaring lumawak at tumagal pa. Si Jacob Magid, ang US Bureau Chief ng Times of Israel, ay nagulat din ng pagkabahala mula sa White House na ang IDF ay maaaring maipit sa bansa o madamay sa pagpapalawak ng misyon sa oras na ito ay nasa ilalim na ng operation. Ipinapahiwatig ng mga ulat na may pangamba ang Administrasyong Biden na ang kasalukuyang kampanya ng IDF ay maaaring magpatuloy ng lampas sa paunang plano at humantong sa mas malalim na pagkakasangkot. Ayon sa ulat ni Jacob Magid, binanggit ng isang opisyal ng Estados Unidos ang 1982 na pagsalakay ng Israel sa Lebanon, na unang inilalarawan bilang isang limitadong paglusob, ngunit kalaunan ay nauwi sa 18 taong pananakop ng Timog Lebanon. Ang pagkukumpara na ito ay nagpapahiwatig ng mga alalahanin mula sa Amerika na ang kasalukuyang operasyon ng Israel laban sa Hezbollah ay maaaring humantong sa isang katulad na sitwasyon na kung saan ang isang limitadong operasyon ay maaaring magtagal at maging mas malalim ang pagkakasangkot ng militar. Noong huling bahagi ng Lunes ng gabi, iniulat ng media ng Israel na sinabi ng mga source ng gobyerno na inaprubahan ng gabinete ng bansa ang susunod na yugto ng military operation na tumutukoy sa Hezbollah. Matapos ang isang pagpupulong na pinamunuan ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu, hindi pa malinaw kung ano talaga ang nangyayari sa hangganan. Ayon sa Hezbollah, tinarget nila ang mga tropang Israeli malapit sa hangganan. Samantala, lalo pang tumindi ang mga pag-atake sa buong Beirut sa nakalipas na oras.
Ang mga ulat na ito ay nagpapahiwatig ng patuloy na paglala ng sitwasyon na nagdudulot ng pangamba sa mas malawakang komprontasyon. Ayon naman sa state television ng Syria, isang news anchor ang nakitil sa isang pag-atake sa Damascus. Iniulat ng state-run media na tatlong magkahiwalay na pag-atake ang naganap sa kabisera sa isang gabi na isinisisi sa Israel. Inanunsyo ng state television na ipinagluluksa nito ang anchor na si Safaa Ahmad na nagbigay ng kanyang buhay sa agresyon ng Israel sa kabisera ng Damascus. Mas maaga dito, iniulat ng opisyal na agency ng balita ng SANA na ang air defense system ay hinaharang ang hostile targets sa pangatlong pagkakataon ngayong gabi sa Damascus area gamit ang phrase na tumutukoy sa pag-atake ng Israel. Ayon pa mismo sa mga ulat mula sa Syrian media, ang fourth wave ng mga pag-atake ang tumama sa Damascus. Iniulat na tatlong tao ang nakitil at 9 pa ang napinsalaan sa mga pag-atake na ayon sa local media ay isinagawa ng Israel. Sa ngayon, wala pang pahayag ang hukbong Israeli tungkol sa mga pag-atake sa Syria. Ayon sa opisyal na ulat ng Sana News Agency, naglunsad ang kalabang Israeli ng isang air aggression gamit ang mga eroplano at drone mula sa direksyon ng okupadong Syrian Golan na tinarget ang ilang lokasyon sa Damascus at tatlong sibilyan ang nakitil at 9 pa ang napinsalaan. Ayon din sa isang Palestinian source na nakipag-ugnayan sa Reuters News Agency, naglunsad ang Israel ng pag-atake sa isang gusali sa kampo ng Ain al-Hilwe malapit sa lungsod ng Sidon sa Timog Lebanon. Iniulat din ng media ng Lebanon ang nasabing pag-atake, bagamat hindi pa ito nakumpirma ng The Guardian. Ang Ain al-Hilwe ang pinakamalaking kampo para sa mga Palestinian refugees sa Lebanon. Kung makukumpirma, ito ang magiging unang pag-atake sa masikip na kampong ito mula nang magsimula ang mga labanan sa hangganan halos isang taon na ang nakalipas. Ayon naman sa mga lokal na residente sa bayan ng Aita al-Shaab sa hangganan ng Lebanon, nagkaroon ng matinding pambobomba at narinig ang tunog ng mga helicopter at drone sa himpapawid. Naiulat ang pambobomba ng Israel sa mga nayon malapit sa hangganan sa Timog Lebanon sa buong magdamag. Sa pahayag na nag-aanunsyo ng ground operation, sinabi ng militar ng Israel na ang kanilang mga target ay matatagpuan sa mga nayon malapit sa hangganan na nagdudulot ng agarang banta sa mga komunidad ng Israel sa hilagang Israel. Sinabi rin ng militar na sinusuportahan ng Air Force at artillery ang mga ground forces gamit ang mga precise strikes. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung saan eksaktong nagaganap ang sinasabing ground incursion ng Israel. Ayon sa ulat ng Reuters, ang pag-atake sa Ain al-Hilwe Palestinian Refugee Camp ay tumarget sa isang commander ng grupo ng mga Palestinian. Dalawang security official ng Palestinian ang nagsabi sa Reuters na ang pag-atake ng Israel sa Lebanon noong madaling araw ng Martes ay tumarget kay Munir Makdah, ang commander branch ng Lebanese ng military wing ng Palestinian Fatah Movement, ang Al-Aqsa Martyrs Brigade. Iniulat din ng AFP na ang isang pag-atake ng Israel ay tinarget ang kampo. Sa ngayon, hindi pa alam ang kalagayan ni Makdah. Ang US Secretary of Defense na si Lloyd Austin ay nagbigay ng suporta sa karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili.
Sa kanyang pakikipag-usap kay Yoav Gallant, ang Minister of Defense ng Israel, sinabi ni Austin na sinusuportahan ng US ang operasyon ng Israel laban sa mga banta sa kanilang hangganan. Nagkasundo sila na kinakailangan ang pagbuwag ng mga attack infrastructure malapit sa hangganan upang matiyak na hindi makapaglunsad ng mga pag-atake ang Hezbollah na kahalintulad ng mga pangyayari noong October 7 sa mga komunidad ng Hilagang Israel. Dagdag pa ni Austin, ang Estados Unidos ay handa na ipagtanggol ang mga tauhan, kasosyo at kaalyado nito laban sa mga banta mula sa Iran at mga grupo na sinusuportahan ng Iran. Binigyang diin din niya ang matinding consequences para sa Iran kung sakaling maglunsad ito ng direktang pag-atake laban sa Israel. Sinabi ni Lloyd Austin na muling tiniyak niya na kinakailangan ang isang diplomatic resolution upang matiyak na makakabalik ng ligtas ang mga sibilyan sa kanilang mga tahanan sa magkabilang panig ng hangganan. Mas maaga ngayong araw, inanunsyo ng Estados Unidos ang pagpapadala ng ilang libong mga tropa sa gitnang silangan upang palakasin ang seguridad at ipagtanggol ang Israel kung kinakailangan. Ang pahayag na ito ay inilabas ilang oras bago inihayag ng Israel ang kanilang operasyon sa Lebanon. Ayon kay Sabrina Singh, tagapagsalita ng Pentagon, ang pinalakas na presensya ay sasaklaw sa maraming fighter jet at attack aircraft squadrons. Sinabi ng mga opisyal ng US na kabilang sa kabuuang bilang ang maliit na bilang ng iba pang mga tropa upang palakasin ang presensya. Ang karagdagang mga puwersa ay magtataas ng kabuuang bilang ng mga tropa sa rehiyon sa hanggang 43,000. Noong linggo, inanunsyo ni Defense Secretary Lloyd Austin na pansamantala niyang palalawigin ang presensya ng USS Abraham Lincoln Carrier Strike Group at ng nakatalagang air wing nito sa rehiyon. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga lumikas sa Lebanon at ngayon ay lumampas na sa 1 milyon, ayon sa ulat ng lokal na media. Ayon sa ulat ng Al-Akhbar News, mula kahapon hanggang ngayon, tumaas ng humigit kumulang 40,000 ang bilang ng mga nasa loob ng mga silungan, mula 100,000 hanggang 160,000. Sa 850 na paaralan na ginagamit bilang mga silungan, mahigit 600 na ang puno. Karamihan sa mga ito ay nasa Beirut, Mount Lebanon at Sidon. Iniulat din ng media na nagkakaroon ng hamon sa paghahatid ng sapat na humanitarian aid, kasama na ang pagkain para sa mga lumikas na ito.